Uy! Magandang araw o gabi sa inyo mga Katoda. Ako nga pala si Ronda Katoda at your service. Ngayong araw, meron naman po tayong importanteng gagawin. Pero bago yun, may gusto lang po akong ipakilala sa inyo. Tara, kilala na natin siya. Mga Katoda, siya nga pala si Dos. Si Dos mga Katoda ay isang Kawasaki Barako 2022 model with piston displacement na 177cc.
Mga Katoda, siya nga pala si Dos, ang aking kasama sa hanap buhay. Ngayong araw, nakaschedule siya for tune-up at change oil. Tara, samahan niyo ko, i-treat natin si Dos.
Ito ang Roland Cycle Center mga Katoda. Dito tayo bibili ng motor oil and oil filter ni Dos. Siya nga pala si Sir Roland, ang may-ari ng Roland Cycle Center. Shoutout sa iyo, sir! Ayun! Nabili na rin natin ang motor oil at oil filter na kailangan natin. Tara! Puntahan na natin ang mekanikong tutulong sa atin para i-maintenance si Dos. Mga Katoda, siya si Sir Joel o mas kilala sa amin bilang si Boss J. Si Boss J ay isa ring Katoda natin na hindi lang bumabiyahe kundi isa ring mekaniko na tumutulong sa iba nating Katoda para kumpunihin ang kanilang mga tricycle. Sa mga hindi nakakaalam mga Katoda, ang langis ay nagiging putik sa paglipas ng panahon. Ang regular na pagpapalit ng langis o change oil ng inyong sasakyan ay hindi lang para malinis ang makina, kundi ito ay tumutulong din para gumanda ang takbo ng iyong sasakyan.
Shoutout nga pala sa mga Patoda Boys.
Ang tune-up naman mga Katoda ay isang pamamaraan ng pagme-maintenance para siguraduhin nasa ayos na kondisyon ang bawat parte ng ating sasakyan. Gaya na lang nitong crankcase ventilation. Chine-check up ni Sir Joel ang bawat parte nito at ina-adjust kung kinakailangan.
Ang oil filter naman mga katoda ay tumutulong upang salain ang mga buo-buong langis o dumi na nahahalo sa ating makina. Ayan mga katoda, ikinakabit na ni Boss J ang bagong oil filter. Yun! Pati na rin ang bagong motor oil isinasali na ni Boss J.
Ayun mga katoda, tapos na ngayon uli si Dos. Salamat Boss J, shoutout sa iyo. Tara katoda, biyahe na tayo. Ride tayo mga katoda!
Bilang isang tricycle driver mga katoda, sinisiguro ko na laging nasa kondisyon si Dos. Para sa akin, isang beses isang buwan bago ko i-change oil si Dos. At kada 2 buwan naman bago ko palitan ang oil filter niya. Kung tatanungin niyo naman ako tungkol sa pag-tune up kay Dos, ginagawa ko lang naman ito kung kinakailangan. Kayo mga katoda, tuwing kailan kayo nag-change oil at nagpapalit ng oil filter ng inyong tricycle o sasakyan na kasama niyo sa hanap buhay? Gayon na rin kung kailan kayo nag-tune up ng sasakyan. Please comment down below para sa inyong mga idea at suggestion para na rin matulungan natin ang mga first timer nating mga katoda. Mga katoda, ugaliin nating i-check ng regular ang ating mga sasakyan, pampubliko man yan o pampribado, para makaiwas na sa anumang aberya o problema, lalo na kung ang ating sasakyan ay kasama natin sa hanap buhay. Disclaimer lang po mga katoda, ang lahat ng aking sinabi o nabanggit ay base sa aking opinion at nakalap na impormasyon.
Ang sarap talaga magbiyahe mga katoda. Lalo na kung bagong change oil and tune up ang inyong sasakyan.
Biyahe na tayo mga katoda. Okay ba?
O paano yan mga katoda? Tapos na naman ang isang araw. Sana lagi kayo nag-e-enjoy sa biyahe ko. Huwag kakalimutan mga katoda, ride safe, keep safe. Paalam mga katoda!